Hi guys!
Magmuna matulog, wala pang 20 minutes.
Magandang hapon sa inyong lahat. Yan, for today's video. Yan, yung nanay ko inaalagaan kasi may sakit. Siya po ay namamanas yung paa. Pero dahil galing kami sa ospital, kami, lahat naman sa kanya ginawa, okay naman yung creatinine niya, kaso namamanas talaga yung paa. Yan o. Parang sama ang tingin sa akin. Parang sama ang tingin mo, mama, sa akin.
Wala mga kahina-hinala.
<laughs> May kahina-hinala daw kilos. Pero bago ang lahat guys, may ano kami, ang ate ko kasi, may ginawa sa nanay ko kasi yung paa niya ay namamanas nga. Pero yun ay, ano, ang ginawa na ate ko, first, ano yun, anong tawag dito?
Eight.
First aid.
First aid. Kasi ayaw namin dalhin namin ng ospital.
Pinapalan ko ng tuba-tuba.
Ang init, pero ang init guys.
Dali.
Teka lang. Dinala namin sa hospital.
Four.
Huwag mo. Dinala namin sa hospital. Ayaw namin pumunta dun sa ano, regional dahil daming tao, tapos ang nanay ko medyo maedad na, mahirap, provincial ba yun?
Probinsya. Provincial hospital.
Eh ayaw ko niya dun, napakaraming tao talaga guys. Ginawa namin, tinapalan ng tuba. Kung alam niyo at relate kayo sa tubang yun, pakikita ko sa inyo.
Tubang Jaso.
<coughs> Ano?
Tubang Jaso.
<coughs> Ang tawag ay tubang jaso. Ano ba yun? <laughs> Tubang jaso. Ayan. Eh, kasi galing kami sa hospital nakaraan. Hindi naman kami, alam mo yun, ay, alabaw, naglaglag. <laughs> Nalaglag ang cellphone ko. Hindi kami nagpa-confine. Ay, ng nanay ko magpa-confine kasi meron siyang, ano yun, malaki yung puso. Nalalaki. Di mabuti kung <laughs> puso niya, may kapuso siya, eh, wala eh. Ang tatay ko ay sumakabilang buhay na. Nalaki ang puso niya, tas yung kanyang baga medyo nagkatubig. Kasi daw, ang nanay ko palaging natutulog ng nakaupo. Walang exercise. Kaya guys, kaya nangyari yun.
Para.
Nagkaroon siya ng manas sa paa, tas yung kilay. Pero ngayon yung kilay niya, namumupa na siya. Yan, humupa na.
Kasi minom siya ng gamot. Okay. Pero wala pa siyang 7 days. Wala pa rin naman siyang 7 days. Kaya hintayin namin wag ka 7 days para mag ano kami, second opinion kung talagang yung resulta niya is okay. Pag para same naman ang resulta, di ibig sabihin totoo yun. Kasi kalimitan, nagkakaroon ng error yung ano, yung mga x-ray, x-ray, mga ganyan. Kaya kailangan natin gawin second opinion tayo. Pero bago ang lahat guys, tingnan niyo kung anong ginawa sa nanay ko para siya ay humupa yung manas niya sa paa. Kasi nga, ang laki ng paa, na kahit anong exercise, hindi gumagaling.
Paanggiya.
Pa, yun guys, saglit lang ha. Punta natin. Kasi itong mabintog na oh. Di ba mabintog? Pero medyo kulubot na. Eto, nilagyan ng tuba ng ate ko. Ito nga pala ang ate ko. Siya nga pala yung ate ko. Yan, ang panganay. Ako ang pangalawa. So, ayun yung aking, ano, studio. Yung aking small studio at ang aking pusa.
Yan ang tinaguri ang grupo.
Ayan. Ito daw ang dating Rupa Gutierrez.
Grupo
Tinaguriang <laughs> Rupa Gutierrez ng pamilya.
ng pamilya.
Eh, ano naman ako?
Cherry
Yayo Aguila.
Yayo Aguila daw ako. Talaga ba?
Cherry Pie Picache.
Ah, Cherry Pie Picache, hindi kaya. Si Bookchoy TV ako. Yun na. Ayan o, medyo humupa-hupa siya kasi ang bintog niya. Tinan mo. Tinan mo, di ba oh. Ayun o, pumupa-hupa siya.
Ayan na. Ito, masalat mo na yung buto. Ayan ang buto. Oh.
Oo, di katulad dati kasi nang nakaraan ganito to. Kasi lumulubog oh. Oh, di ba? Oh, lubog. Lumulubog siya. Ito.
Sa tuwing lulubog ang araw aking
Ay ano. Tumingin ka dito.
sa tuwing lulubog ang araw aking
Oh.
larawan mo ang aking natatanaw.
Nakakapag-joke pa.
<laughs> Kapag joke pa, no? May sakit. Diba? Tumingin ka ng maayos dito, ma. Straight body. O yan. Straight body daw.
Straight na ba yan?
<laughs> Straight na straight. Ayan, guys. <coughs> Diyan lang po siya nakaupo. Kasi kailangan niya, yan. Doon siya, sa ulo niya, doon. Para tumaas yung, taas yung ulo niya, tapos doon yung paa. Wala kasi kaming higaan eh, guys. Alam naman pahiga ko sa sahig namin. Ayan, guys. Nakabalabal siya kasi lamigin yan. Ilang taon na ba nanay ko, ma?
Kaya patong lang sa paa.
Ilang taon ka na ba, ma?
74.
Eh, tumingin ka dito, ma. Tumingin ka kasi.
Guys, ako ay
Hindi mo ba namimiss si tatay?
oh, namimiss rin ako.
Okay, hindi mo ba namimiss?
<laughs>
Di alam, wala nang gagawa eh.
Ilang taon na ba nawala si tatay?
Ang mga
Huwag ka muna sumunod doon. At may apo ka pa, ha?
25. Mga 25 years na.
25 years?
Nasa mahabang long vacation po.
Long vacation. <laughs>
Opo.
Kano ka ang long vacation yan?
Sa US.
Saan pumunta ba, ma?
US, US.
<coughs> Ha? Pumunta saan?
Sa dulo ng walang hanggan.
<laughs> Nung nagkakilala ba kayo, nung ilang taon ka nun?
Maybe more or less.
More or less? Ano? Maybe may...
17. 17 years old.
Tinanan ka ba ni mama? Ay, ni tatay, mama?
Ni daddy.
Tinanan ka daw. Huwag ka ano, yung ano, damit mo nasa pinyahan, iniwanan mo. Huwag kang ano, nasa pinyahan, tinanagtanan kayo.
Pinya.
Nasa sayawan ka kunyari, tas nung nagsayawan, <clears throat> umattend ka ng sayawan, hindi ka na daw umuwi. Totoo, hindi.
Hindi na Hindi na maalala.
Tumingin ka rito, hindi ka na nakatingin eh. Yung totoo.
Napakatagal ng panahon.
Yun ay tandang-tanda ko pa. Yun ang sinabi ni Lola nung nabubuhay pa.
Ni Lola.
Kaya huwag kang ano ha. Ikaw ay pinayagang makipagsayawan sa probinsya. Tapos, hindi ka na umuwi. Doon ka na umuwi kay tatay. Di tanan ang sistema nun. Yun.
Straight body.
Straight body. Maganda ka naman, di ba?
Kakain mo lang eh.
Kamukha mo si? Sino?
Ate Santiago.
Ha?
Nati.
Ate Santiago.
Nati.
Nati Sod si Santiago.
Ate Santiago na artista.
Na, si Nati daw ang, Nati Santiago daw ang kamukha niya nung araw. Eh, Nati Sud pala.
Artista.
Hindi nga. Hindi ko kailang artista yun ah.
Maganda.
Matandang babae, maganda yun. Nung araw ang nanay ko maganda at saka sexy. Ngayon, bilbili na. Ang lakas. Paano kasi? Kaya nagaganyan siya niya. Ang laki mo, di ba? Ang laki ng tiyan. Eh, pero okay naman kasi kung di naman siya ano eh. Okay naman, baka kakumali lang naman yung minsan nagkakaroon ng ano, error. Wala naman kasi yan, pneumonia. Hapo, oo. Pero hindi siya ganun ka ano. Dahil ngayon lang siya ganun, hapong ganyan.
Hindi siya inatake, no? Nung hapon. Although may ininom siyang gamot.
Pero alam mo yung mga gamot, pang 7 days siya. Kaya lang, ang matatapos na yun, pag natapos yun, check up ulit. Yun guys. Kailan ang check up natin? Kapag may! Lakas mo, lakas mo kapag may! Da! Tong! Lakas mo, lakas mo. Pag magche-check up tayo kapag may!
Kapag may datong,
Lakas! Datong. Tumingin ka rito. Kapag may!
kapag may Bata.
<laughs> <laughs> Bakit ka naiiyak? Ang pangit mo maghibi. Ayan na guys. Hanggang dito lang guys ang ating video for today's video guys. Ang paa. Na.
Pamilya.
Ang paang luya. Ang paang luya ni Mama. Ang paang luya.
Sa pala ng
Kasi yung ginagawa ko kayo na eh. Yung ano nga eh, dahon na sweat.
Mataas mo nga yung, diretso mo nga yung paa mo, ma. Diretso. Yan. Dapat diretso, Mama. Ha, diretso. Ayan. Yan. Yan po ang ano, ang albularyo ni Mama. <laughs> Apo. <laughs> Siya po ang albularyo ni Mama. <laughs>
Dr.
Yan.
Wakwak.
Si Dr. Wakwak po. Ayan. Ate ko.
tingnan mo ulit ako.
Kung ano ma.
Lumambot na nga. Lumambot na, oh.
Lumambot na no. Gada ilang minuto ba yan?
Wala lang, naisip ko lang.
Naisip lang ng ate ko. Nood kayo guys.
Palibhasa, ang lahi natin,
Baka sakali.
Kasi ano eh, kailangan dumalo yung dugo niya, umatras siya.
mahilig sa pagmamahal.
Pumunta dito sa may puso niya, ganyan. Dumaloy ng ano, kailangan mataas siya. Kailangan mo pisa-pisain. Hindi pwedeng ano, paatras. Yan, ganyan, ganyan. Ayan, lumambot niya. Hindi kagaya kanina na halos putok na. Tapos, ito, ay, yung malas niya dito, wala na. Ayan, nahahawakan ko na yung buto niya. Oh. Yung legs niya sa ilalim, yung muscle sa ilalim, wala na. Nandito na lang. Oh.
Yan po ang sikat na albularyo <laughs> dito.
Ayan, dyan.
Ganito.
Ang bantog na albularyo. Galing pa yung Cavite.
Nako. 8 hours ang biyahe ko sa mula Cavite.
8 hours. Hindi ko alam yan eh.
Lapit-lapit lang naman ang Cavite. 8 hours sa grabe traffic.
Pero in-steam ko yun kanina. May procedure po ang pag-steam. Ako lang po ang marunong sa steam. Hindi po ang pag-steam po kasi ay hindi kasama ang ulo, hanggang leeg lang. May procedure po yan. Tinuro po sa akin ng tita ko na reflexology. At nagagamot din po yun. Kaya ayan guys. Dahil libre, libre lang. Mga home ano lang po. Gamutan. Home, anong tawag dyan? Home remedies. So yun guys, dyan muna kayo. Manood kayo. Upa na ng konti. Gawa ng tuba.
Dito wala na din. Ah, dito meron pa konti.
Yung isa mas maliit. Humupa na siya. Oh.
Lumambot na.
Kaya lumambot na kanina kasi busog na busog yan.
Eh kasi lagi nakataas eh.
Paalam ka kay Mama this day.
Ayan, oh. Ito, oh, kita mo, oh, wala na dito. Oh.
Mm.
Ito na yung buto, oh. Oh.
Ma, pakinggan mo, ma.